Gaano nga ba kadelikado ang lagnat? Pwede bang hayaan na lang ang kambing kapag may lagnat? Ano ba dapat ang gagawin kung hinala mo na may lagnat ang inyong kambing? Bakit ba may lagnat? Ka-sideline, panahon na para maintindihan natin ang patungkol sa lagnat ng mga alaga natin. At iyan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Mag-subscribe na dito sa ating channel na SAYDLINE.PH. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Sintomas lamang.
Ang lagnat ay simptomas lamang, kaya dapat may ideya tayo kung bakit may lagnat nga ang ating alaga. Ang dahilan sa lagnat ng ating kambing ay pwedeng impeksyon, pwedeng heat stress, pwedeng stroke, at pwede ring pagkakakain ng halamang may lason. Kaya importanteng matukoy din natin ka-sideline kung ano ang tunay na karamdaman ng ating mga kambing. Dito na pumapasok ang pagtawag ng vet, lalo na kung wala tayong ideya kung ano ang dahilan ng lagnat ng ating kambing.
Magsukat gamit ang thermometer. Huwag manghula.
Ang dapat gawin kapag may hinala tayong may lagnat ang ating alaga ay mag-thermometer. Rektal ang pinakamaiging paraan para makasigurado tayo sa temperature. Dapat hindi lalampas ng 40.3 degrees centigrade.
Bakit ba delikado ang lagnat?
Ka-sideline, heto ang mangyayari kapag nagkakalagnat ang ating alagang kambing. Una, paglala ng sakit. Ang lagnat ay hindi ang mismong sakit, pero kung hindi natin bibigyan ng lunas yung pinagmulan ng lagnat ay ikakapahamak ng ating alaga. Pangalawa, dehydration. Kapag may lagnat ang ating mga kambing, hihingalin at magpapawis-pawis sila, kaya lalong mawawalan ng tubig. Lalo itong manghihina at lalala ang sakit. Sa ganitong mga pagkakataon ka-sideline ay dapat painumin ng electrolytes.
Pangatlo, panghihina at pagkawalan ng gana. Kapag nilalagnat ang ating alaga ay mawawalan lalo ng ganang kumain. Madali itong mapagod at malamang ay hindi na kakain. Lalong mawawalan ng enerhiya at mamamayat. Sa pagkakataong ganito, ka-sideline, praktikal ang magbigay ng B-complex vitamins. At pang-apat, secondary infections. Kapag hindi natin nasolusyonan ang sakit na tumama sa ating alaga at nahayaan na lang, maaari pang magkaroon ng iba pang impeksyon, katulad ng pneumonia, pagtatae at joint infections.
Deadly ang mataas na lagnat.
Ka-sideline, heto ang maaapektuhang sistema ng kambing kapag napabayaan ang lagnat. Una, kidneys. Kapag na-dehydrate ang ating kambing, mas kaunti ang dadaloy na dugo sa kidney at siya namang magre-resulta sa organ failure. Pangalawa, puso. Kapag mataas ang lagnat ng ating mga kambing, mas mabilis ang pagtibok ng puso nito na siyang magdudulot ng overload at pagkaatake nito. Pangatlo, lungs. Kapag mataas ang lagnat ng ating mga kambing, magkakaroon ng respiratory failure lalo na kung nagka-pneumonia na ito. At pang-apat, central nervous system. Kapag mataas ang lagnat ng ating mga kambing, magkakaroon ng kakaibang pagkilos ang ating mga alaga. Nandyan na yung mga mata na hindi mo alam kung saan sila nakatingin. Ang masakit na resulta ng lahat ng ito ay kamatayan.
Totoo ba ang sabi-sabi patungkol sa lagnat at kailangan daw ito para masugpo ang impeksyon?
May katotohanan na ang lagnat ay natural na reaksyon ng kambing para kalabanin ang impeksyon o sakit. Pero kailangan din naman natin itong i-manage. Ka-sideline, kapag pinabayaan natin ang lagnat at impeksyon, ay lalong malalagay sa peligro ang ating alaga. Para sa amin mga ka-sideline, makakabuti ang pagbibigay ng antipyretic o analgesic sa panahon na inaapoy na ng lagnat ang ating mga kambing. Huwag din siyempre ipagwalang bahala ang impeksyon. Sumangguni tayo sa ating local vet.
Aktibo, mas aktibo,
Mas malusog.
mas pinatibay.
Sa Vitamins and Minerals Pack, ang anumang sakit ay goodbye!
Goodbye!
Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K AgriVentures. Nais po namin i-shout out at batiin ang ating ka-sideline na si Mr. Roque Celorico. Maraming salamat po sa inyong pag-message at patuloy na pagtangkilik sa aming store na Mang K AgriVentures. Ka-sideline, huwag na po nating hintayin magkasakit ang ating mga alaga. Mas maganda, meron tayong gamot na pang-emergency. Para sa unang simptomas pa lamang, ready to rescue ka na. Dahil tandaan ka-sideline, tamang pakain, tamang programang pangkalusugan, sigurado ang kinabukasan. Kami po ang inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang K para sa sideline.ph. Happy goatfarming mga ka-sideline!
Kinabukasan sa sideline.